Yan mga lodi. Nabara na. High tide na naman. Grabe, napakabilis ng tubig mga lods. Palaki na ay palaki na ang tubig. Ibig sabihin mga lods sa amin mga lodi, dito po sa amin, kapag po maliit ang tubig, mabagal po mag high tide. Pero kapag malaki ang tubig, mabilis po mag high tide, mabilis tumaas. Dito lang tayo sa sapa, nagrangka. Panibagong raya, tingnan natin kung gaganahin. Tingnan natin mga lods kung gaganahin ang sapa. Kita tayo ng sapa nagrangka ngayon. Yan. Na! Yan mga lodi. Grabe mahal ng ginto ngayon mga lods. Talagang ginto na lang talaga ang hanapin natin. Ginto na lang talaga ang wala. Sa mahal ng ginto ay ginto naman hirap na hanapin. Ah, may ginto. Yan! Eh, sabing walang ginto. Ayan mga lodi. Oh. Diba? Ay, ginto mga lods. Talagang tiyaga lang talaga ang kailangan.